Morning, good morning mga idol. Matatag sayo mga idol kay atong tanawon to ato ang gisprayhan diri nga sagbot mga idol. Oh, namatay pa. Ha? Totoo na. Ah, diri mga idol ang ato ang gisprayan mga idol. Buhi na ba mga idol? Oh, patay na. Patay na mga idol. Ang sagbot nga atong gisprayan diri. Tara. Mo din nga sagbot na idol atong gisprayan, no. Mo ni siya mga idol. Good morning, good morning. Patay na sa mga idol. Bunong itong gipang-spray mga idol tong niaging adlaw mga 4 days na sad ni siya idol. Ay. Ato na siyang isprayan ug mana po na siyang nabunuhan. Ano mga idol. Idol, nang sagbot atong isprayan ani. Baga kay nitong niagi, di isa kalihok ang tanom tungod na sa sagbot. Karon na. Giabonohan na po nato ni. Mga sagbot ni mga idol, no. Pahurot ubos na yung mga sagbot ni. Di na kaya yun sa nga bagnot kayo mga idol. Ano mga idol, check na daw ang sagbot. Kana na spray na po na siya mga idol, pero mga 2 days, 3 days. Wala pa kayo siya. Pero di na nakabuyo mga idol. First date mga idol. Basta nyo mga idol, oh. Hata na yung mga sagbot. Kaya sprayan na muna. Muna karon mga idol, nakapabor na kita og taram-taram ta og ginagmay mais diri sa tuang area. Kaya di na ta pare sa una nga basukan pa nato, no. Kabon itong kamang-kamang anang lugar na ni buntag sayo. Kamang na kada kay maguna. Magbasok karon mga idol, nakapabor na karon mga idol kay pwede na ka mga spray. Pwede na ka hektar-hektarya eh. Pila ra katawo atong magamit. Pila ra katawo ang trabaho mga idol. Muna nakakalamang karon mga idol. Mao din ni akong area area idol nga naulahi. Naulahi siya isprayhan pero nakahabol na. Nakalak habol na po siya diri dapita. Na-sprayhan na po siya diri. Ay nga tatay na po kayo mga sagbot diri dapita. Di na po kayo siya makaboylo kay Ang sagbot wala na. Makita niyo mga idol ng sagbot idol pa. Ingon na si kalata. Di na na siya kayo. Arte. Parehas ani. Pang-spray na ko diri, idol. Grabe ka bag na tog sagbot. Karon nakabawi na siya. Pag nagian pa din sila kung sakit na nga, idol. Tugod mo guna sila sa dikit kay ang pagka pugas mga gata ng mga idol na naapaghapoy na dikit niya. Nabi na kuan. Mas ano mga idol nato ng taga na idol. Nga pa na siya gagmay laki na sila. Nakag. Pero mga idol, ato ran gipugsan mga idol, natin na to ang area mga idol. Ana lang.